Inakyat ng isang 38-year-old na lalaki ang isang walong talampakang taas na poste at dahil sa kanya, nagsara ang limang lane sa Nathan Road sa Kowloon, Hong Kong noong Martes. Halos isang oras nakiusap ang mga pulis at firefighters sa lalaki para pababain ito. Ayon sa report, nalungkot ang lalaki dahil wala na raw siyang passport at gusto niyang makita ang kanyang anak na babae. Sinabihan siya ng pulis at firefighter na huwag malungkot, huwag umiyak at dadalhin nila ito sa ospital at makakakuha pa siya ng panibagong passport. Pagkatapos ng 45 minuto ay sumuko rin ito.
Don't worry, I'll wait for you in the hospital, okay? Don't worry. Wait for you in the hospital. Don't cry. Okay. Okay.
Because maybe that
Talk to me, talk to me.
my passport is no more.
No more passport. Get a new passport for you.
Get a new one, yes.
Okay.
But my wife, my daughter, you know, my daughter, no.
I promise you will talk to the immigration. Okay. Yeah, okay.
I cannot see her.
Mukhang nakipag-away ang lalaki sa kanyang asawa na nilayasan ito kasama ang kanilang anak na babae. Ang lalaki ay dinala na sa ospital.